Isa sa may pinakamalaki at pinakamagarbong pagdiriwang para sa Señor Santo Niño ang Cebu sa kanilang Sinulog Festival, ang kanilang mga paghahanda at ilan pang update sa kanilang pista roon, ihahatid sa atin ni John Aroa live. John, kamusta na ang feels dyan?
Jess, kasing init nga ng panahon ang pagyakap ng mga deboto sa pista o sa kay Señor Santo Niño. Ngayon nga ay katatapos lamang ng traslasyon dito sa Cebu kung saan libo-libo mga tao at mga deboto ang nakiisa sa naturang pagdiriwang. Umarangkada na nga ang traslasyon ng Señor Santo Niño sa Cebu kaninang umaga. Di gaya ng traslasyon ng Poong Nazareno, nakamotorcade ang imahe ng Batang Hesus at Birheng Maria. Mula sa Basilica Minore del Santo Niño, papunta sa National Shrine of St. Joseph the Worker. Libo-libo mga deboto ang nakaabang sa ruta ng traslasyon. Nananabik na masilayan ang pagdaan ng Batang Hesus. Sa bawat kanto, may altar na inilagay ang mga residente. Nakalagay ang mga imahe ng Santo Niño na naging kaugalian na nila taon-taon bilang pagpupugay kay Santo Niño. May mga nag-alay ng sayaw habang nagdarasal. Ngayong narito tayo ngayon, Jess, sa National Shrine ng St. Joseph the Worker dito sa Mandaue City kung saan kasalukuyang ginaganap ang isang misa at ngayong magtatagal o mananatili ang Holy Family ngayon dito sa simbahan hanggang
So, naputo lang yung linya ni John. Subukan natin siyang balikan mamaya sa balita. Pero I'm sure excited na rin kasi si John makiselebrate dun sa pista ng Santo Niño. Muli, maraming salamat, John Aroa.
Thank you. Kapatid, alam niyo naman kapag... Ay, ikaw po lang muna, Mami Chiki. Kayo muna pala.
Oo, nalilipat muna tayo dahil nakahanda dyan.
<laughs> Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.